Balita namin, nag-iikot kung saan-saan ang Vendors Party-list para alamin ang mga hinaing at kalagayan ng mga tindero at tindera. Dito kaya sa Tacloban, pupunta rin sila? Gusto pa naman sana namin silang makausap para masabi namin ang mga problema na kinakaharap namin ngayon at makahingi sana ng tamang solusyon para rito.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, kamakailan lang ay bumisita ang Vendors Party-list sa Visayas at ang mga palengke naman sa Tacloban City, Leyte ang kanilang sinuyod. Dinumog at mainit na tinanggap ng mga manininda sa Tacloban ang pagdating ng fourth nominee ng partido na si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata. Kitang-kita ang kasabikan ng mga ito sa pagbisita ng Vendors Party-list dahil sa wakas ay personal na nilang makikita at makakausap ang magre-representa sa kanila sa Kongreso at gagawa ng mga epektibong aksyon na magpapabago sa kanilang mga personal na buhay at hanap buhay. Sa pagbisita na ito ng partido, nabigyan ng pag-asa mga manininda na magkaroon ng pagkakataon para ang sektor naman nila ang gawing prioridad at mabigyan ng pansin ang mga pangailangan at karapatan. Matagumpay na naihatid sa Suyod Palengke Initiative ng samahan ang kanilang mga plano at misyon na magdadala ng malawakang pagbabago sa malaking sektor ng mga manininda sa buong bansa. At yan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.